Usually pupunta kami sa dagat.
Oo.
Dadalhin ko sila sa Batangas this Holy Week, March 25 yata
Mm.
hanggang Holy Saturday. Pero pag may emergency, ang sundalo kasi 24/7, so pull out ako doon.
Oo. Mm.
Pero sila nandun lang.
Oo. May mga sacrifices ka bang ginagawa din kapag Holy Week? May mga ilang bagay kang tinitigil o hindi ginagawa?
Actually,
Penitensya.
araw-araw sacrifice ako.
Oo nga, sabagay 'no?
<laughs> Hindi ako kumakain kasi masyado ng, usually gabi hindi na ako kumakain hanggang almusal.
Mm.
Tapos hindi ako mapagbaboy. More on isda ako, manok, tas yung manok walang balat.
Oo.
More on tubig. Wala akong nightlife, walang bisyo. So yun na yung aking kailangan ko i-maintain kasi Opa pa rin.
Yung pinaka-sacrifice. Oo ka pa rin.
<chuckles>